Magandang araw po. Tuluyan na po natin kinatay yung baka kasi medyo naawa na rin po ako. Sinunod ko na lang po yung advice sa akin ng veterinaryo na tigilan ko na raw po yung paggagamot sa loob ng twenty-one days para safe pa rin yung karne.
Mo na madamay. Ha?
Awang-awa na rin po kasi ako sa baka ko kasi yung paa niya nagkasugat-sugat na, kakagapang. Saya nga lagi wago lang. Og na po niya kay problema niyang paa ang usa.
Pwede ba ni mo dyan no ba?
Naka nakabalik na daw yung tanig tindog og na kuan.
Di ba ni ko nimo dyan ba sa kaabot ko ano re? O di.
Hinala ko po kasi meron talagang problema yung isang hita niya sa may bandang kaliwa. Palagi po kasing namamaga, baka yan po yung dahilan na hindi siya makatayo. Kaya napagpasyahan ko na lang na katayin na lang yung baka para hindi na magtitiis. At nagpapasalamat na rin ako kasi may mga tao na tumulong sa akin na katayin yung baka. Dahil kung ako lang mag-isa, wala po talaga akong kaalam-alam sa pagkatay ng baka. Yung mga tumulong naman sa akin ay wala pang masyadong experience sa pagkatay ng baka. Yung iba nga sa kanila ay first time pa din. Pero kahit papano, naging successful din naman. At dito ko rin po nalaman ang tunay na dahilan ng problema ng baka. Ang kaliwang hita niya na namamaga ay nabali po pala ang buto. Nung nalaman ko po ang dahilan ay medyo nablangko po ako. Kaya hindi ko na nakuna ng video ang pilay niya. At ang kasunod po nito ay galit sa nag-alaga ng baka ko kasi hindi nila inamin sa akin ang tunay na dahilan. Di sana mas nabenta ko po ng mas mahal yung karne at hindi na ako nagpakahirap sa pag-aalaga at gumastos ng gamot. Pero sa kabila ng lahat, pinili ko na lang na manahimik para hindi na lumaki ang problema. Nang matapos po naming hatiin ang mga karne base sa mga orders, ay kumain na po kami. Nagdala po kasi ako ng bigas para may makain kami pagkatapos. At nang mabusog naman yung tumulong sa akin.
Init-init aloy.
At nang matapos na po kami, ay hinakot na po namin agad yung mga karne papuntang kalsada. Kasi hindi kayang pasukin ng motorsiklo yung lugar. Kaya tinulungan na po nila ako sa pagbubuhat.
At syempre po, bilang pasasalamat, bawat isa po sa kanila ay binigyan ko ng mahigit dalawang kilo ng karne. At yung nag-alaga ng baka ko ay binigyan ko po ng mahigit apat na kilo plus yung ulo ng baka. Tapos na rin naman kaming nagkahatian sa mga anak ng bakang ito. At sa gustong malaman kung magkano po yung benta ko bawat kilo ay one hundred fifty lang po at two hundred naman yung purong laman. Binagsak ko na lang po yung presyo para maubos lang po yung karne. Hindi ko na po inisip na makakabawi pa ako sa puhunan ng baka ko. Ang importante, merong maibalik na konting pera kahit papano. At sa mga nanonood sa akin hanggang dito sa dulo, maraming salamat po. Hanggang dito na lang po ako. Paalam!